Kapag may bagong kakilala, social media man o kahit saan pa, huwag basta-bastang sumasama dahil baka may motibo yan na pagsisisihan mo sa huli. Ang biktimang nakilala namin, nasalisihan at pinagnakawan. Paano naman nangyari ito? Tanungin natin si Nikki. Ano nga ba nangyari dyan?
Sabi nga nila, Luchi, di ba? Don't talk to strangers. Pero sa panahon ngayon, eh, marami ng dating app.
Wala na, wala na yata yung rule na yan.
Wala na yan, wala na yan. Puro online chat na tayo eh.
Oo.
So dapat lang, mas maingat tayo. Katulad nga nitong si Pau, na biktima siya ni Mister Romantico with flowery words.
Ayun.
Nagulat na lang siya, nakuha na yung cellphone niya, nakuha pa yung online bank accounts niya.
Oo. Talagang nabudol.
Matipid kong ngumiti at tila malalim ang hugot sa buhay ng nakilala kong si Pau. Malayo raw ito ngayon sa natural na pagiging malambing at palakaibigan niya. Bakit nga ba?
There's a lot of stress, pero when it comes to to people surrounds you, kasi sila yung magbibigay, magbibigay sa'yo ng, ng motivations para at least to strive harder. Yes. Yan na siya. Tapos naka
Single daw ngayon si Pau. Single but ready to mingle. Kaya may mga pagkakataong sa social media siya napapatambay. June nine ngayong taon, may nagpakilalang lalaki kay Pau sa isang chat application.
message siya ng message. So, nabother ako na to check yung request ko sa, sa messenger. Then, ang first niyang sinabi, hello. Tapos nag-respond ako. Ang daming hello eh. Then, nag-respond ako, hi. So, how can I help? Then, it started there. Nagkamustahan kami, pakilala. Pakilala niya sa akin. Siya daw si Lucas Suarez or L J Suarez.
Madali umanong napalagay ang loob ni Pau kay L J. Simpatiko raw kasi itong kausap. Kaya naman, ang kanilang simpleng kamustahan, naging apat na araw na telebabad hanggang madaling araw.
Nagkwento na siya na kinukwento daw niya ako sa parents niya na may nakakausap daw siya ulit for a very long time. So yung parents niya na parang naengganyo daw sa kanya, na imi-, ay, naengganyo na imbitahin ako on their occasion na mangyayari ng June thirteen.
Walking green flag naman umano si L J, kaya kahit apat na araw pa lang silang magkakilala, napagkasunduan nilang mag-eyeball. Si L J daw ang unang nagda-moves. Apat na araw pa lang, meet the parents na agad.
Now, actually, nag, ano pa ako, hesitant pa akong pumunta nun kasi nagtataka ako na i-invite mo ako, kakakilala pa lang natin. Yeah. Pero yung, yung pag-convince niya talaga sa akin, like, grabe, like, mga Yung parents ko matanda na, yung gano'n, yung mga ganong part na gusto, gusto niya magkaroon na siya ng partner, makita yung partner niya, may mapakilala ulit na bago. So ako naman, parang na-feel ko naman na parang genuine naman ang sinasabi ng tao.
Pero hindi dinala ni L J si Pau sa bahay nila. Walang natupad sa usapan. Nagulat na lang siya dahil sa motel sila bumaba para mag-check-in.
Ang sabi niya sa akin is may dadaanan daw muna kami. So hindi naman na ako nag, nagtaka na baka anong gagawin or what. May part na na gano'n na oo na lang ako ng oo sa kanya. Kasi may mga gestures na siyang ginagawa, nahawakan niya na ako sa balikat. Nang hindi na ako nagtataka bakit pumasok kami sa motel.
Budol Alert! I-share o ipaalam sa kamag-anak o kaibigan ang kinaroroonan mo kapag lumalabas o malayo sa bahay. Sa paraang ito, alam nila kung nasaan ka. Walang meet the parents na naganap. Sa motel, nag-usap lang daw sila tungkol sa buhay-buhay.
Then, nag-offer na siya ng drinks, alcoholic drinks. Sabi ko, nag-refuse pa nga ako. Sabi ko, hindi ako iinom. Kasi may pasok ako kinagabihan. Doon na pinipilit niya ako. Actually, nakakapag-update pa ako sa friend ko. Nakasama ko sa bahay na sabi ko, I felt overwhelmed. Yun yung last message ko sa kanya. Hindi ko na alam lahat ng nangyari during that time.
Isang oras lang daw pagpasok nila ng motel, nag-iba na ang pakiramdam ni Pau.
Nahihilo na ako. Then parang disoriented na ako. Lahat ng sinasabi niya. May mga sinasabi siya pero hindi ko na ma, ma, ma-capture lahat. Hindi ko alam kung may ginawa ba siya sa akin, may pinainom ba siya sa akin, may nilagay ba siya sa drinks ko.
Nagmala Sleeping Beauty na si Pau. Si L J naman, naging ang masamang ugaling si Beast. Nang masigurong knockout na talaga si Pau, dito na ginalaw ng makating kamay ni L J ang dala niyang cellphone.
ten o'clock, parang may biglang tumapik na lang sa akin na, uy, gising. Parang, huy, gising ka. Ano may nangyayari na sa'yo, hindi mo na alam. Yung pagka na, na, na himasmasan ako nung part na yun na naisip ko, bakit ako, na, una kong tanong, bakit ako nandito sa, sa gantong setup? Bakit, na, bakit nasa motel ako? Bakit, bakit wala akong kasama? Nasaan na yung kasama ko?
Tila linya sa isang kanta, o kay tamis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nung ako'y gumising. Habang natutulog pala, ninakaw raw ni L J ang mamahaling high-end cellphone ni Pau.
Nag-i-email yan sila sa, mag-i-email yan sila sa pag dinesabled nila.
Bago pa raw yon at nagkakahalaga ng sixty thousand pesos.
Hindi ako yan. Para tanggalin
Aray! At nang makuha ito, nasalisihan pa siya dahil nawala rin ang pera niya sa banking app.
well, ano bang need nyo para ma-release ko ng ko kung kanino, kung anong account ang ginamit.
Paniwala ni Pau, nakuha ng umano'y mambubudol na si L J ang pera niya gamit ang facial recognition feature ng cellphone at banking app niya.
Nag-seek ako ng help sa friend ko. Trinay namin i-balance inquiry yung dalawang card ko. Yung isa hindi, hindi na na-read kasi nga na-disabled na nga pala. Then yung isa, nag-loading saglit. Paglabas ng amount, one hundred thirty-six pesos na lang ang tinira niya out of forty-nine thousand na laman ng bangko ko.
Sumatotal, hindi bababa sa one hundred thousand pesos ang halagang ninakaw ni L J kay Pau. Hinala niya, posibleng nilagyan ng pampatulog ang ininom niyang alak.
Ano na kami ng report, yun na yung mga nangyayari na ano, then sinusubaybayan namin siya nung gabi. Talagang pinakalat ko to all of my friends.
May netizens na nag-spill the tea tungkol sa suspect na si L J Suarez. Sa sarili nilang karanasan, markado na pala sa pambubudol at pagnanakaw sa ibang tao. Maaaring si Pau ang pinakahuli niyang nabiktima, kaya nagbabala na rin siya sa iba. Sinubukan pa ni Pau na kontakin ang suspect sa pagnanakaw na si L J, pero hindi na raw siya sinasagot nito sa social media. Where do broken hearts go? Do they find their way home? Kung si Pau ang tatanungin, sa tanggapan ng pulisya siya dinala ng kanyang mga paa. Nais niyang mapanagot at hindi na maulit pa ang pagbibiktima ni L J. Masalimuot na alaala at aral ang naging ending ng karanasang ito para kay Pau. Kaya sa susunod raw na may magme-message, doble o tripleng pag-iisip na raw ang kanyang gagawin bago hit ang reply button.
Siguro yung message ko kay L J ngayon, sana hindi ka patulugin ng konsensya mo. Magandang ano yon para matuldukan na yung panloloko mo sa mga tao. Babala ko lang sa mga ma- future na makakausap ni L J, no? If you had a chance, try to report it na marami na siyang na-scam na tao. At baka isa ka pa sa madadali niya.
Huwag basta bumigay sa mga nagbibigay motibo online, lalo't kaliwat kanan ngayon ang mga bantay sa lakay. Baka imbes na puso mo ang kunin, pera mo ang limasin. Ako si Nikki De Guzman at yan ang aking Budol Alert.